Ang tinolang manok ay isang tradisyonal na putaheng Filipino. Isa itong masustansyang sabaw na masarap ulamin tuwing tag-ulan. Dahil masusustansya ang mga gulay na sangkap ng tinolang manok, mainam rin itong ihain sa mga may sakit o sa masasama ang pakiramdam. Bagamat madalas ay manok ang tinitinola, maaari ring gumamit ng ibang karne o isda sa tinola. Anuman ang karne o isdang mapili ninyong isahog sa tinola, siguradong bagay itong iulam sa mainit na kanin. Bago nga pala tayo magsimula mga palamunin, kung nagustuhan nyo ang ating videos eh huwag mahihiyang mag-iwan ng komento sa ating comment section. Maaari ko bang malaman kung taga saan kayo na lugar, para mapadalhan ko kayo ng mahigpit na akap? Paki-like and share na lang po para lagi kayong updated sa ating mga videos. Maraming salamat po. Paano magluto ng tinolang manok? Ang recipe ng tinolang manok ay isa sa mga pinakamadaling matutunang lutuin. Maliban sa paggisa ng sibuyas, bawang, at luya, isa sa mga nakakapagpasarap sa tinolang manok ay ang paggisa ng manok bago ito pakuluan. Kapag malambot na ang manok, maaari nang idagdag sa sabaw ang malunggay at hilaw na papaya, na siyang magbibigay sustansya sa tinola. Kung sakaling hindi panahon ng papaya, huwag mag-alala dahil maaari ring ipamalit rito ang sayote, habang ang malunggay naman ay maaaring palitan ng dahon ng sili. Ingredients: 1x2x3x. Tinolang manok ingredients. Paano lutuin at mga sangkap. 2 pieces chicken gumamit ng hita ng manok. 2 tablespoons canola oil. 2 tablespoons white onion hiniwa. 1 tablespoon garlic hiniwa. 2 tablespoons ginger hiniwa pahaba. 1 1/2 tablespoons fish sauce, patis. 4 hanggang 5 cups water. Kalahati piece chicken bouillon cube. Kalahati cup green papaya hiniwa. 1 cup malunggay leaves. Salt ayon sa panlasa. Ground black pepper ayon sa panlasa. INSTRUCTIONS. 1. Timplahan ang manok ng asin at paminta. 2. Painitan ang mantika sa katamtamang init at gisahin ang sibuyas, bawang at luya hanggang lumabas ang bango nito. Idagdag sa kaldero ang manok, at gisahin hanggang matusta ng bahagya ang balat. Tapos, timplahan ito ng patis at haluin. 3. Salinan ng sapat na tubig ang kalder para mapakuluan ang manok. Kailangang lubog ito sa tubig. Ilagay ang chicken bouillon cube at hintayin kumulo ang sabaw. Kapat natunaw na ang chicken bouillon cube, maaari nang idagdag ang hilaw na papaya. 4. Hinaan ang apoy at pakuluin sa loob ng 8 hanggang 10 minuto. Kapag malambot na ang papaya at luto na ang manok, idagdag ang malunggay. Haluin at timplahan ng asin at paminta ayon sa panlasa.